Sabing retreat kasi. Ang kulit naman. Ayan na, ayan na si Atlas, Atlas. Kaw, kaw. Nice like one! So, what's up guys? Welcome to my gaming channel. For today's video po, maglalaro po tayo ng ML ulit. Ah, uh, lalaro po ulit tayo ng ML. So maglaro tayo ulit. Yung um, bago pala yung ano, ML ngayon, no? Adi, yun, no? And then, kita guys. Bago ML ngayon, guys. So, okay, maglarak na tayo. Maglarak ngayon tayo. Let's start. Let's go. Sana manalo tayo dito sa, ano, sa larong to. Yan ba na ako manalo na ano dito eh, no? Makakainis ah, eh. Okay, next start na! Let's go na. Ah, magja-jungle tayo le Let's go! ano no? Ah? na ba, guys? Ay, oo na. season na pala. Ba diba yan? Ed season pa tayo, guys. Sayang. Uh, yeah. Hindi ka lang yan. Babawian naman natin yan eh. Ah, isang game lang tayo. Ah, mag na ako ah. Okay. Ano so, naman, ano tayo sa larong 'to? Ma, um, mag tayo. Kasi may... Siyempre, auto lock na tayo for today's video. <laughs> Why, I do what, what I want to do. Pili <laughs> muna. Pili muna kayo. Pumunta ka ba yata ito guys? Mga... Pili mo. The enemy is picking. Your team is picking. Yan yan guys, mama kukulit lang 'yon. Ma. The enemy is picking. kung okay dram siyempre na nang laban guys siyempre na ng laban two Ayan, sisimula ka na oh. Ayan na. Oo. So, sasali ko rin nga dito yung mga kaibigan ko. Uh, may sakit kasi kaibigan ko eh. Kakaga kakagaling niya lang maglalaro mag magisa muna. lalaro tayo, mag magisa. Muna. Muna mag uh. Welcome to mobile, well, legends. mobile Legends. Five seconds till the enemy reaches oh. the muna. Uh, push mo na, oy tak mo na dito kasi akin. Tiboog. Yan yun yan Mananalo dito, promise on, Your strategies are pitiful. Nice. Good game. Ay, okay, aning ko lang tong mga ito. Let farmers teach you how to fight. Going, going, blue pop. Oh, you mid mid. Let me take you. Made. I come and meet you. Then I'll jump. Cow, sock

Try ah Turtle Turtle Kulit Sabi nga eh. turtle eh Wala na makukuha na yata yan Di pa di pa What a great set Kita nyo yung guys What a great set

Ayun, no, ayun, no. ayun. Kaya palagan natin ito pa si ano, Amo. Mag-charge ka. Bug. Wala ako SS. Atlas, set. Nice set, man. Nice one denda. <laughs> Let <laughs> <laughs> take you to world. <laughs> oh, turtle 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 turtle. Sige sige ano yaman natin to? Ah. Unstoppable Gagawin mo dito ha Ah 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 ah, ah, ah. No, no, no. no Nice one Nice one Sayang Okay, bigyan nyo na yung turtle Wait, wait, wait! Yeah. Your strategies are pitiful. Hey, Blue Ta, Blue yung Your team destroyed the turret! Should have let

Sabing retreat kasi. Ang kulit naman. Ayan na, ayan na si Atlas, Atlas. Nice one Nice one team, Our team. Aray

Yeah, nice, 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 nice. Door, ah ah ah. Your team destroyed the turret. Get weirdo, Tahanin yo, kantahin yo ko, tahanin yo ko yo. Sige, sige to lang mo lang. Get to mo lang, tuloy mo lang. Ay, hindi pa tinuloy. Nice one, Mia. Ikaw. Ikaw. Rai ko. kapunta ha Guys, wag push nyo na, push nyo na Eh, yeah, takbo Atakayin nyo na, atakayin nyo na, atakayin nyo na Okay, yeah, bilis, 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 bilis Papalag ako, papalag ako nyan Tapusin na, tapusin na, tapusin na Tawalak! Tawalak! tawa lang, tawa Let's go guys Let's go. Victory. I know epic pick five palang ako no, but. I well, salamat naman sa panunood. Sana naman po nag-enjoy kayo sa aking video. na, nag-subscribe kayo kung gusto nyo kong um, um, Maraming video, subscribe na lang po kayo. Subscribe.